Grabe, Father, no? Dami para talaga scammer dito sa Maynila.
Kung nahabol ko yung loko na yun.
Tama na. Nangyari na nangyari. Hayaan na lang natin. Sa susunod, hindi na tayo basta-basta magtitiwala.
Yan, Chong Father. Yung mga basura dito, nakakalat.
Grabe, naantok na ako.
Pwede dito.
Ano pa?
Pwede tayo dito. Malinis.
Hey, tara, pwede na yan. Para makatulog na tayo. Father, una na ako, ha?
Oo.
Ah.
Ano, Toy? Matulog na tayo. Bukas, kailangan mo ng lakas. Kasi maghahanap pa tayo ng trabaho. Diba? Tsaka na matutuluyan. Halika na.
Nagkakagulo na naman ang mga tao.
I heard. Pinagkaisahan daw sila, Totoy.
Parang kailan lang they were calling him a hero.
Mabuti na lang at hindi ko napatay ang Totoy na yan.
What do you mean, Papa?
Dahil alam kong mapapakinabangan natin siya. Ang kalaban ng mga Perez ay kaibigan natin.
Kahit ganyan ang ginawa ni Totoy sa mukha mo?
Ito?
Run! Run!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Chantal, ganda! Parang galing kang lakad ah. Akin na yan, patingin. Akin na! Ganun makulit!
Bitawan mo na kasi! Ayoko nga!
Mami Dory, baka pwedeng makituloy yung mga friends ko. Di ba may space ka pa?
Magbabayad ba yung mga yan, ha?
Uh, pero...
Pero Mami, Dory, akong bahala.
mm.
Magbabayad din sila pag nagka-racket na.
Is the job done?
Takasan ako. Susundan ko sila sa Maynila.
Totoy, iniisip mo pa rin ba ang Pook Paraiso?
Tuwing naalala ko yung nangyari kay tatay. Alam mo, Chong, kahit anong mangyari, hindi ako titigil hanggat mahanap ko yung gumawa sa kanya nun.